Live. Tagal natin di nakapag-live. Bakit nawawala? Ayan. <clears throat> Tagal din natin di nakapag-live. So, yung topic natin ngayon ay si The Magician. So, kilalang kilala niya po kung sino yung nasa background ko, no? So, siya si Efren "Bata" Reyes, no? Kilalang kilala siya at ang dami niyang appearance. Pero within 2025, medyo parang hindi ko na siya napapansin. So, ngayon ay papansin natin at kilalanin natin si Efren "Bata" Reyes, no? Kung ano yung naging journey, ano yung naging takbo ng buhay niya, no? So, kilalanin natin si Efren "Bata" Reyes. Siguro yung mga kasing idaran ko ngayon, eh kilalang kilala siya. Pero yung mga millennials, hindi na po masyado siyang kilala. Pero yung mga naglalaro ng billiard, pool, yan, kilalang kilala siya. No? Dito muna tayo sa English, no? Congratulations, Idol Efren "Bata" Reyes, crowned the greatest pool player of all time. MSN USA 2025 hail Efren "Bata" Reyes as undisputed coach of billiard, a legend whose dominance spanned decades in multiple disciplines. World titles, yan. 1999 WPA World Nine Ball Champion. 2004 WPA World 8 Ball Champion. Four times World 8 Ball Champions. Other feat, three times US Open 9 Ball Champion. 13 times Derby City Classic winner. 5 times Master of Table. 2 times World Cup of Pool Champion with Francisco Bustamante. 7 times Asian 9 Balls Tour Champion. Hall of Fame inductee in three prestigious institutions. Time Magazine 60s Asia's Heroes 2026. Players of Decade 2000. Record holder law for largest single match pursues in pool history. 100,000 versus Strickland 1997. Highest single season earning in pool.
So, sa Tagalog, si Efren Bata Reyes is indeed wisely, wait lang, uminglish pa rin. Si Efren Bata Reyes ay talagang kinilala bilang isa sa mga pinakadakilang manlalaro ng pool sa lahat ng panahon. Ang kanyang kahanga-hangang karera ay minarkahan ng maraming titulo at pagkilala, kabilang ang mga kampiyon sa mundo, 1999 WPA World Nine Ball Champion, 2004 WPA World 8 Ball Champion, 4 times World 8 Ball Champions. Iba pang mga nakakagulat na nakamit niya, 3 times US Open 9 Ball Champion. No, grabe. 13 times Derby City Classic winner. Diba? 5-time Master of the Table. No? Yung iba, parang kung titignan, no, kung yung iba, talagang hinahangaan talaga siya kasi sa dami ng achievement niya at isa na ako dun. No, kahit isang champion, wala pa yata ako except sa champion na powder. <laughs> 2 times World Cup Pool Champion kasama si Francisco Bustamante. 7 times Asian 9 Ball Tour Champion. Diba? Kahanga-hanga. Mga induksyon sa Hall of Fame, Billiard Congress America Hall of Fame. Diba? 2003. One Pocket Hall of Fame, 2004. World Billiard Hall of Fame, 2024 last year. Oh, karagdagang pagkilala, Time Magazine 60s Asia's Heroes 2006. Player of Decade 2000 ng US Billiard Media Association. May hawak na record para sa pinakamalaking solong match pursuit ng kasaysayan ng pool. $100,000 versus Earl Strickland 1997. Diba? Ang estilo ng paglalaro ni Reyes na nailarawan sa pamamagitan ng pambihirang kontrol sa cue ball, komplikadong mga bank shot at malikhaing stream estratehiya na nakapagbigay sa kanya ng palayaw na The Magician, no? Na ginagalang para sa kanyang kababaang loob, sportsmanship at kaibig-ibig na ugali na ginawa siyang isang minahal na figura sa komunidad ng pool. 'Di ba? Tanong ko lang, no, sa lahat kasi sa akin, sa lahat ng atletang Pilipino, si Efren Bata Reyes yung pinaka-humble. Sa akin, sa lahat na nakita ko, pinaka-humble. Si Efren Bata Reyes din yung Masasabi ko na hindi pala imik. <laughs> Hindi siya palakibo, hindi siya yung public figure na atleta, 'di ba? Hindi siya yung typical na tao na maa-ambush interview mo, 'no? Napaka-polite niya kumbaga kung titignan mo, mas kilala pa nga yung nagta-taekwondo, yung mga nagba-badminton, mga nagba-boxing, 'di ba? Mas ano sila, mas kumbaga mas napapansin or mas nabibigyan sila ng spotlight sa social media, sa media kaysa kay Efren Bata Reyes. Kasi si Efren, 2026, wala. Mula nung nakilala ko siya ng siguro mga 2000, series of 1996 toward 2000, doon. Pero yung mga dumaang taon, wala na. Parang hindi ko na siya masyadong naano. Kaya eto, ginawa natin siya ng vlog, no? Kailan ko kaya siya mami-meet or ma-interview? Sana, no? One time. Si Efren Bata Reyes ay aktibo pa rin sa paglalaro ng pool at nakatanggap ng ilang pagkilala. Yun nga yung mga sinabi ko sa inyo, no? Na ang dami-dami niya talagang award, no? So, 2024 World Billiard Museum Hall of Fame, Reyes ay isa sa mga unang na-induct sa Hall of Fame na ito na nagpakita ng kanyang kahalagahan sa mundo ng billiard. Saglit lang, iinom muna tayong kape kasi may acid ako eh. Bawal yung ma-acid sa kapag yung kape mo lumamig tapos may acid ka, sumpungin, dapat mainit yung kape mo. 2021 Senior One Pocket Classic, nakamit niya ang titulo sa kompetisyon na ito na nagpakita ng kanyang patuloy na kahusayan. 2019 Junior Norris Memorial 9-Ball Shootout, nakapag-uwi siya ng titulo na competition ito na patunay ng kanyang kakayahan sa iba't ibang disiplina ng pool. Ito, bukod doon sa sinabi ko, ang dami niya pang pala nakuha. Pandesal natin yan. 2018 Asian Culture Day Lifetime Achievement Award. Nakatanggap siya ng pagkilalang ito para sa kanyang mga kontribusyon sa larangan ng billiard. Ba? Grabe mga achievement ni Efren, no? So, si Efren Bata Reyes ay pinanganak noong August 26, 1954. August 56, 1954 sa Pampanga, Gitnang Luzon, Pilipinas. Ang kanyang mga magulang ay sina Pedro Reyes at Romana Manalang.
Pasensya niyo na guys kasi yung kape ko, baka sumpungin tayo ng acid. Siya ang ikalimang anak sa siyam na magkakapatid. So ang dami nila magkakapatid, no? Nakatira siya sa Maynila kasama ang kanyang tiyuhin sa edad na 5 dahil sa kahirapan ng buhay nila noon, no? So, ang asawa niya ay si Susan Reyes, ang mga anak niya ay si Frennie Reyes, Rose Reyes at Chelo Reyes. At may 5 na siyang apo. Yan. Sa kasalukuyan, si Efren Reyes ay naninirahan sa Angeles City kasama ang kanyang pamilya. Siya ay kilala bilang isang mahusay na manlalaro sa pool na nagwagi ng mahigit na 100 international na titulo. Diyos ko, kahit yung isang titulo na lang sa akin, no, wala. Sana nga, ano eh, makamit ko yung silver button ng YouTube. Siguro dun masaya na ako. Kaso ayaw niya naman ako i-subscribe. Charot. No? Oh, eto pa, other information kay Efren. Si Efren Reyes ay kilala sa kanyang kahanga-hangang kasanayan sa pool, particular sa mga sumusunod. No? Pambihirang kontrol sa cue ball, komplikadong mga bank shot, malikhaing estratehiya. Dalawang beses siyang nag-world champion, nanalo ng mahigit na 100 international na titulo, nakapasok sa Billiard Congress of America of Fame noong 2003, nakapasok ng Pocket Hall of Fame noong 2004, nakatanggap ng Philippine Legion of Honor Philippine Order of Lakandula Champion for Life Award. Saan ka pa? Ang palayaw ni Bata Reyes ay nagmula sa mga kaibigan niya sa pool hall. Upang makilala siya kasi marami siyang kapangalan, so dinugtungan ng bata. So significant yung bata. Yun yung naging ano niya, nakakabit na parang palayaw na, no? Nagkaroon siya ng mga pelikula. Baka hindi alam ng iba, nagkaroon si Efren Bata Reyes ng mga pelikula. At ang mga pelikulang ito, yung Partners noong 2003, isang pelikulang Pilipino kasama si Fernando Poe Jr., no? Meron din siyang Nine Ball noong 27 at 2007, isang maikling pelikula, no? Magpakailanman, isang episode sa TV series kung saan ipinaglaruan ang buhay, ipinalabas yung buhay ni Efren Bata Reyes, no? Nung naglalaro siya ng pool. So, Grabe yung sikat ni Efren Bata Reyes, no? Sana manatili siyang naaalala ng mga kabataan nating mga Pilipino na minsan merong Efren Bata Reyes na nagpakita ng galing sa pool, no? Nagpakita ng galing sa larangan ng sport na kung saan maging inspirasyon siya ng iba. Maraming naglalaro na ngayon ng pool at hindi nga lang siya katulad dati na nung si Efren kasugsugan niya, 'di ba, kalakasan ng pool, eh, talagang naging laman talaga araw-araw si Efren ng media nung nanalo na siya, 'no. Afterward, hindi na masyado natutukan yung billiard, yung mga sport, 'no. So, yun lang guys, sana nakapagbigay tayo ng impormasyon at mag-comment lang kayo kung sino yung gusto nyong malaman, i-identify natin, no? Pag-aralan natin, no? Dapat mag-suggest naman kayo kung sino yung gusto nyong ilathala ko, no? Wag lang chismis kasi baka makasuhan tayo, no? Wag lang chismis, ayoko pang makulong. Basta mga magsabi lang kayo ng gusto nyong i-search natin, alamin ko, 'di ba? Para sa ganun, may nabibigay ako sa inyo impormasyon through live, itong live lagi lang. At saka itong gupit ko yan kay Ace Barbershop, sobrang galing niya. Sobrang galing nung Ace Barbershop. So, yun nga lang, yung mukha natin, nagkaroon ako ng allergy sa mga gamot na tinitake ko kasi nga <clears throat> may mga medicine tayong kailangang i-take. So, nagkaroon tayo ng mga allergy sa mukha, no? Nalaman niyo na ba yung sa pimples na biglang naging cancerous hanggang umakyat sa utak tas namatay? So, huwag kayong magpuputol-putol ng lalo sa batok. Yung batok talaga yung napuruhan, no? So, yun lang mga paalala sa inyo guys. Malalo kayo mag-iingat sa mga bahay nyo. Kahit nasa bahay kayo, magsarado kayo ng pinto. Mag-ingat po kayo sa mga disgrasya, no? Mag-ingat po kayo kung alam niyo naman wala po kayong gagawin sa labas, sa loob lang kayo ng bahay. Mga kabataan, ingat po kayo sa mga kabarkada nyo, lalo't ang dami na nangyayari sa mundo. Patuloy po kayong manalangin, mag-pray, no? Mag-aral na lang ng mabuti. Mga magulang, alalayan po yung mga anak, no? So, yun lang maipapayo ko sa dami na nangyayari sa mundo, no? Maging happy tayo araw-araw, no? Maging productive tayo. Yun. Yun lang guys, at maraming marami pong salamat sa panonood. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye! Sabay pa tayo.